Okay, so hello guys, bali magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video uh, tutorial na naman. So bali, uh, quick tips lang ito ano, uh, patungkol dito sa ating uh, mga mini driving lights. At uh, kung wala pa kayong idea kung paano maghanap ng uh, yellow at saka white ng ating mini driving light. So napakadali lang naman ng uh, uh, tutorial natin ngayon. Bali, tuturuan ko lang kayo kung paano hanapin yung yellow at uh, white ng ating mini driving light. So yung mga mini driving light natin dito is mga three wires. At uh, may different modes tong mga to, ano. Yan, so halos pare-parehas lang silang three wires and same color. Pero iba't ibang klase yung mga mini driving lights natin. So at uh, sigurado ako na karamihan sa inyo mga boss is uh, napakaraming nalilito kapag uh, dating sa ganitong uh, pagtetest. Yung uh, hahanapin nila yung uh, yellow at saka yung white. So yun, so umpisa na natin yung ating tutorial. Bali, meron tayong uh, ayan, car jump start dito, ano. Wala kasi tayong twelve volts battery at uh, meron na siyang terminal. So ito na lang muna yung gagamitin natin pang uh, test. So parang uh, battery lang din to. And napakaraming function nito, no. So saksak lang natin dito. Ayan. So unahin muna natin to mga boss. Kapag kayo ay uh, nalilito sa paghahanap or walang idea sa paghahanap ng Uh, dilaw at saka puti nitong ating mini driving light. So unahin muna natin to, itong wire niya. Ang hahanapin lang muna natin dyan mga boss is yung kanyang negative. Okay. So since uh, uh, sanay naman na tayo na laging uh, yung negative is yung black. So dun sa mga tutorial kasi natin mga boss, uh, yung lagi natin ginagamit na negative is green. Pero minsan nagiging black din yan. So unahin na natin to. So yung uh, terminal natin ng uh, ating car jump start. Yan, so ipit natin dun sa black. At uh, yung red naman, so test natin. Unahin natin yung red wire ng mini driving light. Yan, so umilaw yung uh, kulay white. Next naman is yung yellow. Yan, so umilaw din yung yellow. So meaning to say, uh, yung negative natin is yung kulay black. So itong dalawa na to is positive. Ngayon kapag ka nag-test kayo, for example, yung black ng uh, ating clamp, so inipit nyo dun sa red, at pagkatapos itong uh, red, inipit nyo sa yellow, hindi naman iilaw yan mga boss kasi parehas na positive yan dalawa na yan. So yun lang yung hahanapin natin, yung uh, ground para umilaw yung uh, dalawa, yung yellow at saka yung uh, white. So next naman dito, dito naman tayo sa kabila.
Okay, so ito medyo mataba yung wires nito. Yan. So ganun din, ipit na agad natin yung black. So since pare-pares lang naman ang kulay yan. And take note nga pala mga boss, uh, dun sa mga nabibili nyo kasi uh, tulad nga ng madalas kong sinasabi na hindi lahat ng nabibili nyo is pare-parehas ng color coding. So meron pa rin uh, nabibili na ibang kulay. Okay? So try muna natin tong red, dikit natin. Yan, umilaw yung ating white. So ganun lang din yan, parehas lang nung una. So yung yellow naman. So umilaw yung yellow. So napakaliwanag ng mga mini driving lights natin. Uh, more than thirty to sixty watts itong mga to. So need na natin mag-relay kapag ka gano'n nakaliwanag. Kasi napakalakas uminit ng mga yan. At yung pang last natin mga boss is ito na. So kapag ka magte-test kayo, yan, make sure na uh, alam nyo yung mga mode ng mini driving light. So make sure na alam nyo yung mga modes na kung anong meron doon sa binili nyong mini driving light. Okay, so black is negative. So unahin natin yung red, red sa red. So umilaw yung yan. So kung mapapansin nyo mga boss, kapag ka dinikit natin, kapag ka una nating dinikit, for example, sinwitch natin ang una, white lang yung iilaw. Ngayon kapag ka sinwitch natin ulit, magiging yellow. Ngayon kapag ka sinwitch pa natin ulit, magiging combination siya ng yellow at kulay white. Diba napakaangas? So uh, baka malito kayo, no? So napakaraming modes kasi nito. Doon pa lang sa red yun, ah, meron na siyang tatlong mode. So doon sa red, meron na siyang yellow, meron na siyang white, at meron na siyang combination, which is yung pang-passing. So next naman, yan, try pa natin ng isang beses. Okay, so may blinker pa siya. So apat yung mode niya dito pa lang sa red wire na to. So una is yung white, pangalawa is yung yellow, pangatlo is yung combination, at pangapat yung kanyang blinker. So tingnan nyo naman mga boss, napakaangas. Next naman is yung yellow. So sa yellow naman tayo. So, sa yellow, pag dinikit natin, umilaw yung kulay red. Kapag dinikit natin ng isa pang beses, naging blue. Kapag ka dinikit pa natin ng isang beses, combination ng red at blue. Kapag ka dinikit pa natin ng isang beses, blue-red. Okay, so di ba napakaangas mga boss? So ganun lang mag-test ng uh, mini driving light if ever na wala kayong idea kung alin yung positive at negative nun at kung ano yung mga ilaw niya. So test nyo lang siya direct, direkta sa battery, sa twelve volts battery ng inyong motor bago nyo siya i-install, para if ever magkamali kayo, for example nag-install na kayo ng uh, mini driving light, so mali pala yung pag-wiring nyo, hindi na kayo magbabaklas. So tandaan nyo lang. Bali hanggang dito na lang siguro mga boss. Sana may natutunan kayo sa simpleng tutorial or tips natin.
At uh, sana nagustuhan nyo yung video natin, so please like, share, and subscribe.